Padalunot.
Hilaw, hinog naman ini. Makuriho na ini.
May happy-happy dito, nag-ano, naglusak. Ano ba sa ano, Tagalog? Linupak ng saging.
Hinog na ini man kasi.
Ano na, kay ginkuha ko dito, hinog na. Yung para kaon na,
Aw, diyo na lang sila ang asukar. Diyo na lang asukar, kay matatamis na.
Ay, na-picture ako sa last.
Baka naman, Tanduay.
Baka naman,
Baka naman dyan. Mayroon kaming ano, lato.
Butang ko, basi magkuan.
Yan na, seaweed.
Niya na, burubuson pa.
Mas makuri iton kay di ito madudunot kay
Seaweed.
Mag-aramon daw sira.
Lato dito sa amin.
Ito ang hinog.
Tapos, sawsawan ng saging yung bagoong na isda, saka bagoong na hipon.
Lusak kundi balanghoy.
Alamang, bagoong alamang.
Murgel ang saging hilaw pa.
Tapos mayroon kaming isda, minarinate sa suka. Yun, oh. Tapos prinito, lalagyan ng breading mix.
Kay wala mo na nga ipakaon sa akon, yung papanitan kay kaunot ko akon
Sarap nito, oh, sawsawan. Sili na may suka.
Tapos mailsit na li.
Norina, no, kay diretso irog ho.
Pagdamo na sito na niya kuan.
Tipos na yun na tulo.
Nano na ini? Gamiton pa ini?
Oo.
Mahugas ka pa
dapat dida? Ang damuan, ang tulo. Paano? Nano kay iba man yun ang cellphone discharge. Delete.
Mag-ano ka ho? Multiple. Multiple selection.
Oh, may dito doon.
Okay, paano? Kadi ako maaram lahat mag-post. Ay,
Roy, di ba irog? Kaya na akong cellphone, pag Didi.
Oo, okay.
Ano pa na, ano?
Adi na.
Masiram ang pinuhanay na.
Nakuha ko na.
Up. Hi kayo sa vlog. <laughs> Manay ano?
Hello. Linusak, bayanihan.
Bayanihan of the people. Si Manoy Dudoy na priso na, nakakulong.
Adi na kamo.
Kuha mo na?
Ang palit.
I-post-post na ito.
Niyan kay mabutang kita di mga
Ayaw sa semento, sa Facebook la i-post-post.
Papalaypay la ngani kay.
Challenge, challenge! Kay ano?
Sa pasakay pa sadto. Yung tatanom pala, inulusak.
Post ko muna kasi mag-aano ko ng Facebook. Kasi ito meron kaming gagawing bukayo. Yung magulang pa sa buko, yung medyo matigas-tigas. Yan, lalagyan ng asukal.
Kagwang kamo niyan.
May Dodoy yung nagbabayo.
May misita, imo naman ako sa
Misita, ano na?
Sayo na ni Mitring, ha?
Ano ito?
Sarayo. Sarayo na.
Ada ka na.
Sa din ito.
Ito.
May sawsawan pa sila nga budo.
May latok pa ngani.
<laughs> Sawian nan, Ano, sawsawan.
May dik, mamay dik.
Burog-usong pa, Dodoy, ang lukad. Ay, doy.
Kuan ini ang balo nga ginkuan ni Tinay. Ginprito ko.
Kay na lusong niya.
Ito yung tindahan eh. May Tasing. Actually, ano ko siya, ante. Tapos yung bagong kuha na saging kanina. Tapos naglaga na kami. Tapos ito yung ano, langka na malaki. Hindi pa siya hinog. Ang sabi daw, palatandaan pag mahinog na talaga siya, maano na siya, mabango, maamoy na. Pwede. Chu, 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 chu. <laughs> Tumatayo. Ha? Stop na, stop. Stop na, stop. Nagtiniro ko sa video. Tapos baka ano, damo na, ipo-post ko na, i-upload.
Kay mga kuan ini, ang mga senior citizen. Ang pira na ito niya?
Mao na ini nga bulan.
Hindi, may Judith naman ito. Judith.
Sinampay ko, baka anuhin ko nga, baka tuyo na. Ah, malapit-lapit na. Pwede na. Ay, maya. May bisitang dumating.
Ano ka pa?
Sino kasama mo? Ah.
Mapalupad na?
Pwede na dan? Lan. Hindi uling, dadalhin dito. Ang lulutuan natin ng bukayo, hindi tindahan. Hindi, ilagay lang dito.
Kay gulpi pa ini.
Oh, ready na yung linupak. Oh, ready na.
Roy! Sa'yo po na plato.
Ah.
Duwa pa?
Hindi na kayo naglusa kami.
Yung saging na linupak.
Kuwang ikaw, grande.
Adaw, dida. Iton.
Para. Nag-ready na. Naman imo. Saging, merienda.
Masyado lang ako.
Amo lang yung ano?
Pwede siguro ipagawa yung ano, yung kahoy, no?
Didi.
Patingin mo.
Ambot sa imo.
Pwede na, kay ano naman.
Sa imo lang ito. Kaysa no otro balik.
Pagbalik ko si nanay naman.
Lagi daw ninyo ito.
Bukas ko ng tea.
Duko te dida.
Ano, te? Sabi ko, ba't kinuha na?
Dito kami magluluto ng ano, bukayo.
Ayan yung bigas, oh.
Mako, pakita kutsara, hay na kutsara.
Adto dito. Yeah.
Gilid mo lang yan dyan, wala na sa
Kain tayo ng ano, linupak. Medyo buo-buo pa siya. Napagod na yung ano, nagbabayo. <laughs>
Pasok ako yun.
Sarap. Kinakamay-kamay lang. Hugas naman ako.